Hello guys, hipo hipo Israel. Hmm? Tingnan guys, oh, ang bilyaran namin oh. Tiklop na, tiklop. Hmm? Wow. Ano to? Ano yan? Ang saging matumba. Hala. Ang saging oh. Di ba? Di ba? Uy, uy, kasi oh, nakakuha na. Ikaw nakakuha ka na rin bunga. Hmm. Ang manok, ang manok guys, oh. Nagtaka ang manok. Diba? Ang saging. Oh, biglang naghangin guys ng malakas. Yung oh. Wala. Ang lakas ng hangin, bigla. Wala nang init. Mm. Diba? Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin. Tara, mm, sa'yo, alaala, dahil minsan tayo'y magkasama. Parang kailan lang ang mga pangarap ko kay hirap abutin. Lo. Bye! Ito lang sa part of this video.